Maraming salamat sa pakikinig. E-comment sa baba ang storya na gusto nyong marinig. Huwag kalimutang mag-subscribe. Maaga pa lang, ngunit puno na ng tao ang LRT1. Si Marco, isang 28 taong gulang na call center agent, ay sumiksik sa gitna ng mga pasahero. Pagod ang mga mata niya mula sa overnight shift, ngunit wala siyang choice kundi pumasok ulit. Ang ingay ng tren at mga usapan ng mga tao ang bumubuhay sa kanya. Nakikinig siya sa kanyang playlist, sinusubukan kalimutan ang pagod. Bigla, may narinig siyang malakas na sigaw mula sa dulo ng tren. "May nanununtok!" Sumigaw ang isang babae. Nagtaka si Marco. Bakit may nanununtok sa ganitong oras? Ngunit nang lumingon siya, nakita niya ang isang lalaki na kumagat sa braso ng isang pasahero. Dugo ang bumaha sa sahig ng tren. Ang mga mata ng lalaki ay mapuputla at ang kanyang balat ay parang nabubulok. "Zombie! Tumakbo!" Sigaw ni Marco, ngunit sa loob ng tren, wala silang takasan. Ang mga pasahero ay nagpanik, nagtutulakan, at nagwawala. Ang zombie ay mabilis kumalat at ang mga nakagat ay nagiging zombie rin. Ang isang matandang lalaki na nakagat ay biglang tumayo. Ang kanyang mga mata ay namumula at ang bibig ay bumubula. Tumalon siya sa isang estudyante at kinain ito ng buhay. Marco, na nasa gitna ng kaguluhan, ay naghanap ng paraan para makatakas. Nakita niya ang emergency brake at hinila ito. Ang tren ay biglang huminto at ang mga pasahero ay napadpad sa harapan. Ang mga zombie ay nahulog din, ngunit mabilis silang tumayo at nagpatuloy sa pag-atake. Nakita ni Marco ang isang batang babae na natatakot sa tabi ng pinto. "Sama ka sa akin," sabi niya habang hinila ang bata. Gamit ang kanyang payong, sinira niya ang bintana ng tren at tumalon sila palabas habang bumagal ito sa Blumentritt Station. Ang istasyon ay tila abandonado, ngunit may mga anino na gumagalaw sa malayo. "Kailangan nating makarating sa opisina ko," bulong ni Marco sa sarili. Doon may mga supplies at ligtas na lugar. Ngunit ang daan papunta sa Ayala Station ay puno ng mga zombie. Gamit ang kanyang wits at ang payong bilang sandata, sinubukan niyang protektahan ang bata. Habang naglalakad sila, biglang may sumigaw na grupo ng mga tao na tumatakbo palayo sa isang hukbo ng mga zombie. Ang mga zombie ay mabilis at malalakas at ang kanilang mga mata ay nagniningning sa dilim. Nakita ni Marco ang isang security guard na may hawak na baril, ngunit ito ay walang bala. "Tulong!" sigaw ng guard. Marco, na walang choice, ay kumuha ng isang bakal na tubo mula sa sahig at sumugod sa mga zombie. Sinuntok niya ang isa sa ulo at ito ay bumagsak. Ang bata ay sumigaw ng takot habang ang mga zombie ay lumapit. "Takbo!" sigaw ni Marco habang hinila ang bata. Tumakbo sila papunta sa isang convenience store, ngunit ito ay puno ng mga zombie. Gamit ang kanyang payong, sinira niya ang bintana at pumasok sila. Doon nakita nila ang isang grupo ng mga survivors na nagtatago.
"Kailangan nating makarating sa opisina ko," sabi ni Marco sa grupo. "Doon may mga supplies at ligtas na lugar." Ang grupo ay sumang-ayon at sama-sama silang lumabas sa store. Ang mga zombie ay nasa lahat ng dako, ngunit ang grupo ay determinado. Gamit ang mga baril, patpat, at kahit ano na makakaya nilang gamitin, sinugod nila ang mga zombie. Ngunit habang papalapit sila sa opisina ni Marco, nakita nila na ito ay nasa apoy. Ang mga zombie ay sumalakay sa gusali at ang mga tao ay nagpanik. "Wala na tayong choice," sabi ni Marco. "Kailangan nating lumaban hanggang sa huling hininga." Ang grupo ay sumang-ayon at sama-sama silang lumaban sa mga zombie. Ang mga mata ni Marco ay puno ng determinasyon habang hinahawakan ang kanyang payong. Sa huli, nakarating sila sa opisina ni Marco, ngunit hindi na siya sigurado kung ligtas pa ba ang lugar na yon. Ang mundo sa labas ay naglaho na at ang LRT-1 na dating simbolo ng kanyang pang-araw-araw na buhay ay naging daan ng kanyang huling biyahe.